Dahil hindi nga ako nakapagluto ng ulam para sa aming hapunan, kaya naman napagpasyan nga namin na kumain na nga lang sa labas. Nakakamiss na din kasing kumain ng sisig, mga mare, kaya naman sisig nga yung in-order namin ni asawa at saka itong bagnet. Sarap nga yung sisig nila dito, mga mare, at mura lang din. Tingnan din itong bagnet, mga mare, sobrang napaka-crispy. At dahil mga gutom na nga ang mga person ay nilantakan na nga din namin agad. Sama nga pala namin dito yung kapatid kong lalaki at saka yung asawa niya. Dahil malapit lang din yung kinainan namin dito sa may peryahan ay gumala na nga din kami. Maglalaro nga daw itong dalawang junakis ko ng bola-bola kaya naman pinagbigyan na. Nung magsawa naman ng maglaro dun sa may bola-bola ay dito naman kami napadpad sa may meriendahan. Parang ang walang kabusugan, mga mare, at dito na naman nga ulit kami tumambay at magmerienda. Malapit na din kasi yung fiesta dito sa may amin kaya naman ganito kabibo dito tuwing gabi. Kaya naman itong dalawang junakis ko ay lagi ngang nagyayaya sa amin ng papa niya na magpasyal nga dito tuwing gabi. Ayan, at tamang kwentuhan lang nga kami dito sa may Gedli habang nagmemeryenda.